Oh, good morning mga kasaka. Ah, ito na po yung uh, alaga kong baboy sa ngayon. Eh, nag-isa na lang, buntis na lang. Ito na mag-isa. So, ayan mga kasaka. Ah, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-alaga ng baboy kahit pa uh, may banta pa rin ng A S F. May pera dito. Kaya tuloy-tuloy lang tayo sa pag-aalaga ng baboy mga kasaka. Lalo pat ngayon eh mahal na ang live weight ngayon ng baboy. two fifty na po ang live weight ng baboy ngayon. Ang mahal na po kasi ng baboy ngayon eh four hundred isang kilo. Grabe. Pero natatalo pa, pa rin tayo sa sa presyo ng feeds. Kasi yung feeds ngayon eh sobra, sobrang taas ng feeds ngayon. Napakamahal po. So ayan, ah uh, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-alaga. Hmm. Next month pa manganak ito. Pero okay naman yung kanyang katawan, yung kanyang laki. Katamtaman lamang, hindi naman ganong maliit, hindi naman malaki. Okay, kapag nanganak ito, ay ganito rin yung maging anak niya. Mga ganito ring klase. Hindi naman ganong malaki, hindi naman ganong maliit. Basta yung ganitong klase ng baboy na pang-inahin natin ay magandang klase na po ito. Hmm. Tignan nyo naman yung laki ng kanyang katawan, no? At saka yung kanyang suso ay maganda. Walong pares po yan. Yan lang ang titingnan natin kapag tayo ay uh, nag-umpisang mag-alaga ng inahin. Maganda yung hubog ng katawan. Saka, ayan, mahaba siya. Saka tignan natin yung uh, kuan, yung kanyang uh, tawag dito, kanyang mukha. Dapat maganda yung kanyang mga tenga, maganda yung tenga niya. Mahaba, ayan, mabilog, ganyan. At saka malaki yung, malaki rin yung kanyang kwan. Dapat yung kanyang mukha, ganyan. Hmm. Hmm, ginaganahan siyang kumain, tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo yung kanyang mukha, oh. Hmm. Yan, mga kasakang, tingnan natin kapag tayo'y nag-alaga ng inahin. At saka uh, yung kanyang likod, doon, sa likod niya, dapat maganda po yung kanyang kwan doon, likod.
Ah, dapat yan ay mabilog at saka iyan ay talagang makikita nating malaman. Ayan. Yan, tingnan yung tiyan, hindi ganong malaki. Ganyan, maganda yan, mga ganyang klase ng inahin. Talagang uh, kapag nanganak yan ay sigurado sa pinakamababa, mga sampu. Hmm, tingnan niyo, ganda-ganda, pati yung kanyang mga kwan, mga paa, dapat maganyan, maganda. Yung taas ng kanyang paa, saka may laman din yung kanyang paa, ganyan. Kapag nanganak siya, ay talagang kayang-kaya niyang buhatin yung kanyang mga biik sa kanyang tiyan. Higit sa lahat, dapat yung mga gagamitin natin na mga ganitong uri ng inahin ay nanggaling din sa mga inahin na magandang manganak. Yan, mga ganyan. Yan, kasi dala-dala niya yung magandang karakteristik o yung kanyang magandang uh, ugali sa panganganak. Yan, ganyan, oh. Hmm. Yan, mga kasaka. I, i, yan, yan sinasabi ko sa inyo. Kapag uh, tayo ay nag-alaga ng inahin, yan yung mga tingnan natin. Mga ganyang uh, mga kwan, mga dapat na nasa kanya. At isa pa yung hybrid, yung breed. Ito ay, ay ano to, white. White land race po ito. Magandang mga katangian ng mga uh, baboy ang mga white land race. Maganda yung katawan nila, mahaba, at saka medyo mataas sila. Yan. Hindi ko pa talaga na, na ano to, hindi ko pa talaga tinatanggal yan sa mga alaga kong baboy. Hindi ko talaga mabibitawan ito. Maganda kasi yung panganak nila, at saka klase ng mga inahin nila. At saka yung mga anak nila, talaga, grabe talaga, maganda. Okay. At saka maganda silang, maganda silang magdala kapag sila ay buntis. Mm, ganyan. Yan, tingnan ninyo. Oh, okay, oh. Mm. Okay, so ayan mga kasaka, ingat-ingat tayo sa ating ginagawa. God bless sa atin. Sige, mag- mag-alaga din tayo ng baboy. Laban lang po tayo. God bless.